Good day, mga Bol-anon! Today is another adventure. It's a kind of pangkabuhayan para sa ekonomiya. So, tinatawag ko tong adventure kasi we're not expert on fishing. So, ayan, mangunguha na naman kami ng isda. Nasa kabilang side kami ng Bigot, tinatawag namin itong Ka Aurelio. So dito kami banda sa may Ka Aurelio, medyo mahaba-haba pa yung lalakarin namin kasi mahirap na ipasok yung motor kasi matirik yung daan niya. Tao lang, dadaanan lang ng tao. So ayan, naglalakad kami papunta doon. Medyo malapit na kami sa bandang ito. Kaya ayun, agwanta.
Di ba dong? Gabiya sa una unsa. Bagya asa to mo ginaman tayo dito sa vlog bas dani. Dunay arang kaswago asa swaga asa to. Katong pang pang ko katong nay. Mulakaw tong hara arang kahadlok kay puro kuan. Hindi puro kahoy. Ano tato? Mapang pang dito. Alam na mo agi sa una sa kuan lagi asa to. May lagbas ako. Makalibo na dyan na sa una kanang man ni gani. Ang na na.
Ani oh, rahate.
Asa?
Ani.
Bawal mo guna.
Siga.
Kusog lagi, bawal mo guni. Manano mo gani. Arang kusog siga bitaw. Manguha ra kuan. Ano yung porma naga sabit-sabit. <laughs>
Finally, we're here at Ka Aurelio. So, ito yung Ka Aurelio na banda. Part pa rin ito ng Bigot. So, dati, pumupunta kami dito, kung yung uso pa yung sudsod, sinasama kami nila Papa para magsudsod. So, ayan o, dyan sa may malapit na hunasan, dyan sila nagsudsod. Maraming amapaw dyan, yung maitim na isda.
Kami karon sa kanang duora po ni sa Bigot nya kani nga part aray sa Ka Aurelio. Ani mi kay mag madlas. Apa sila dadto na nagdadyong sa sakadyan. Unas na kaadyo. Na. Dani sila manudsod ang papa sa una. Uban-uban pod mi mangidag sa kubag kay mangumot-kumot og litob. Harandahan ang litob dani. Da. Sila. Naibugsay. Pa. Ha? Naibugsay. Naituba.
Ayan, papalaot na kami papunta doon sa may unahang banda at doon kami maglagat ng pukot.
Yo,
Santuari na na.
Asa?
Kani tayo ni pum na.
Kaya? Way way tuara santuari dito.
Ah.
Kabutakit. Ito ah. May pasin to ah.
Uy, laom ni dani.
Ihip gani. Gani ito mo itong nante.
Ngani?
Anhi mo nakakubong sa kajan.
Anhi mo?
Nakakubong sa kajan.
Kamo? Kay ngano man?
Katong yelo, katong tarad sa guba. Ang iras barawan.
Ah, nagdakop og barawan.
Bali din.
Kaysa ikaw ba nimo?
Ang laod may hunas.
Kuani ka nang murak ni buhi ba? Adto na mabaw na pod. Dahil ba?
Mo ni eh na nagkuan to isda to. Mo dinhi nagkuan ta dani adi ta ka. Di ni matungkad dari dong. Matungkad man na.
Kani dani, babaw na.
Mabaw na.
So ayan, naglagak na sila mga bulanon, oh, dyan sa may malapit sa Pasil. Kami naglagak. So dahil may pagka-irehis tayo, may pagka-arkilis, kaya sama-sama, adventure kasi to, ganito yung gusto kong mga adventure ba. Mga ano, thrill na syempre merong benefits, diba? Pagkatapos nito, libre na isda. Akala namin ma-zero balance kami sa unang lagak. Buti na lang <laughs> merong tambod. <laughs> Merong tambod na natuoy mga majamag. <laughs> While nagtingin-tingin ako sa kanila, so nakita ko tong mga magagandang coral, oh. Magandang yung mga formation ng corals, ang gaganda. Kaya ayan, naisipan kong i-video yung mga corals. Ang ganda ng mga corals dito sa Bigot. Preserve na preserve ba, hindi pa talaga kasi hindi masyado madaming mangingisda dito. Kaya dito laging nangingisda yung taga sa amin kasi marami talaga siyang isda pagsaka. Kasi ngayon meron ng buwan, kaunti lang yung huli, tas nasiraan pa kami ng flashlight. Hindi naman pala siya pang dagat. Mga ilang minuto nasira na. So isang oras lang naman na yung kapatid ko. Tapos nilukas na namin yung pukot na gitaan. Merong isang <laughs> ito na nahuli, guys. Sabi ko, wag mo yang tanggalin. Yung kapatid ko na yung pinatanggal. Tas maraming shell. Oh, hindi daw yan nakakain yung shell na yun. Eh, yun, oh, ito, isang ano niya, apat, nagtapok na ang mga shell. So, yan, pauwi na kami niyan. At nakapana pa siya ng isang isda, mulmul. Abtik ni akong igsuon, mamana ni.
Gipana na siya oh. Ayan siya guys. Mulmul, mumo, mulmul. Oh. Yan. So ayan, pauwi na kami. So sa mga mangingisda, salute ako sa inyo. Alam ko yung paano yung hirap mangisda, no? Lalo na pag kaunti lang yung huli or walang huli. Nako, ang hirap mangisda guys. Kaya may salute sa inyo.